Ngayong araw nga ay naisip kong mag-ride na naman. Syempre maggagabi na kaya buhay na naman ang baklang paniki.
Kimi.
Plano ko talagang puntahan ang paborito kong tambayan pag gusto ko mag-isa. Marahil marami sa inyo ang may alam na nun dahil naipakita ko na yun sa mga video before. Ngayon tapos na akong maggayak at mag-set up ay tara na. Kaya tayo tatambay ay namimiss kong manood ng sunset. Bali ang tawag dun sa pupuntahan natin ay Casa Vista. Medyo may kalayuan siya dahil nasa dulo na siya ng Plaridel. Gusto ko nga lang palang i-shoutout ang mga kabarangay ko. Shoutout sa mga taga-barangay Banga Second. Nung bata nga pala ako ay mahilig ako maglakad sa patubig na yan kasama ang best friend kong si Roxanne. Kaya hindi na ako magpapaliwanag kung bakit ganito kalaki ang hita ko. Bali kahit papunta pa lang ako, ganitong kagandang view na agad ang nakikita ko. Masarap talagang tambayan ang mga bukid sa Plaridel. Pero yung pupuntahan natin ngayon ay gilid ng ilog. Bali shortcut nga pala tong dinadaanan natin. Lumang bayan na ang labas nito. Ngayon ko lang naisip na medyo late na pala ako lumabas dahil wala na akong nakikitang araw. Pero dahil nandito na ako ay hindi na ako aatras. E-enjoyin ko na lang kung ano ang aabutan ko. Ito nga pala yung entrance ng Casa Vista. Halos nandito na nga tayo at medyo madilim na at wala na akong nakikitang araw. Pero natuwa naman ako dahil pagdating ko ay ganito kalakas ang hangin. Sino ba naman ang hindi mag-e-enjoy sa ganong kalakas na hangin? Bale sinimulan ko na nga maglakad ng dahan-dahan dahil pag hindi ka nag-ingat ay sa ilog ang diretso mo. Habang naglalakad nga pala ako ay nakakita ko ng kakaibang liwanag na kumuha ng atensyon ko. Baka kako sinusundo na ako.
Kimi.
Bale hindi ko pa sure kung coffee shop ba to o kainan. Baka kasi hindi ko mapigilan ang sarili ko at humingi ako nung kinakain ni kuya. Nung nakahanap na nga pala ako ng place to be ay dali-dali na akong umupo at nag-sound trip. Bale may dala naman akong camping chair and table pero hindi ko na sinet up dahil medyo madilim na. Kaya umupo na lang ako sa isang hagdan, nagpahangin at nag-sound trip. Matapos nga pala ang ilang minuto ng pagtambay ay naalala kong hindi pa pala ako kumakain buong araw. Kaya tumayo na ako at naglakad papunta sa motor para makapaghapunan. Ngayon nga pala ay dadaanan natin ang pinakasikat na tunnel dito sa Plaridel. Nakakatuwa dahil ngayon ay maliwanag na siya. Dati kasi ay sobrang dilim dito at merong mga kwentong katatakutan. Nakasanayan ko na din dating bumusina ng tatlo dito dahil pag hindi ka daw bumusina ay baka may sumama sa'yo. Ngayon ay pinagtatawanan na lang namin ang kwentong batang iyon dahil ngayong tumanda ako, mas nakakatakot pala ang monthly bills kesa sa mga multo. Nakalimutan ko pala sabihin na dito tayo kakain sa paborito ko. At marahil ay paborito na rin ng TeamBugok dahil naisama ko sila nung nakaraan dito. Nakapag-parking na nga pala ako dito sa gilid ng Don Pepot. Malayo pa lang ay naaamoy ko na yung mga inihaw. Parang tinatawag na ako ng paborito kong liempo sweet. Sino ba naman ang hindi matatakam pag naamoy at nakita mo to sa harapan mo?
Paborito rin kumain dito ni Ate Lovely kaya nga pinicturean ko to at sinend ko agad sa kanya. Plano ko sana siyang dalan kaso busy siya sa shoot niya today. Buong araw siyang nagpipicture at nagbibideo kasi meron siyang sorpresa para sa inyo. Bali wala nga palang kutsara at tinidor dito. Nga pala meron ako sasabihin sa inyo. Alam nyo ba dati hindi ako marunong magkamay pero mula nang tumira ako sa Bugok House ay natuto ako. Payat din ako bago dumating sa Bugok House pero dahil masarap magluto si Mama Jane, si Adeng at minsan si Ate Lovely ay malabong hindi ka matakam. Marami nga pala silang ino-offer na pagkain dito. Meron ding hito, meron ding chicken at marami pang iba. Nung mga oras nga pala na yan ay nag-iisip na akong umorder ng extra rice. Pero naalala ko habang nasa biyahe papunta dito ay tatambay din ako sa convention kung magkakape ba ako or maglalakad-lakad. Pampababa ba ng kinain? Kaya tiniis ko na lang yung kanin, pinapa ko na lang yung ulam at dali-dali kong inubos. After kong kumain ay nagbayad na ako. Syempre dahil Pinoy tayo, kailangan natin ng matamis after kumain. Bali ang in-order ko ay buko pandan. Tuwing kakain naman ako dito ay itong in-order kong flavor. So kitang-kita nyo naman kung gaano ako nag-e-enjoy sa pagkain ng ice candy. Kaya ito naubos ko na agad. After ko nga palang kainin ng ice candy ay naggayak na rin ako. Dahil kating-kati ang paa ng baklang chow maggagala ay nag-helmet na ako at tinignan kung gaano ka-gorgeous ang face na ito. Kimi! Nga pala, thank you ulit sa masarap na hapunan, Don Pepot, at let's go na ulit. Dito naman ay makikita nyo yung dati ko pinag-aralan. Ito yung Bulacan State University. Tapos, pagtingin ko sa gilid, may nakita na akong gate. Hindi ko alam kung tama ba kung ito yung gate 4. Wala pa kasi nito nung nag-aaral ako eh. Yung nakikita nyo nga pala sa kaliwa ay ang Alvarado Hall. Diyan ako dati pumapasok. Shoutout nga pala sa mga classmate ko na akala ay wala akong mararating sa buhay. Tama kayo, wala nga. Kimi! Bigla ko tuloy na-miss yung mga classmate kong kulang na lang palabasin ako sa room sa sobrang gulo ko. At sa mga besi kong laging nakasuporta paglalabas ako ng room at gusto ko lang mag-CR. Hindi naman talaga ako nag-CCR. Dalawa lang lagi yung rason kung bakit ako lalabas. Una, kakain ako. At pangalawa, maghahanap ako ng pogi sa kafa. Oops, medyo napapasobra na yung kwento ko. Nandito na nga pala tayo sa convention. Diyan nga pala tayo hanap mamaya ng machichicha. Nagulat nga ako na ganyan karami ang kumakain ngayon kahit hindi pa weekend. Grabe, sa sobrang dami ng kainan ay nahirapan nga ako maghanap kung anong kakainin ko ulit. Kaya naisipan kong maglakad-lakad na muna. Nagulat nga ako na may tindahan na rin ng mga damit dito. At dahil naisip ko at naramdaman kong hindi pa naman ako nagugutom at wala pa akong gustong kainin ulit, ay naisip akong gayahin yung mga nandito. Pero nakakita talaga ako ng pogi kaya gusto ko lang sumunod sa kanya. Kimi! Ito nga pala ang napakagandang Malolos City Hall. Wala pa nito nung nag-aaral ako sa BSU. Huwag ka nga palang matakot pumasok dyan sa munisipyo kasi pagka gusto mong umihi or makibanyo ay mababait yung tao sa pinto. Hindi nila ipagdadamot ng CR kaya responsibilidad mong hindi iwanan ng madumi yon pagkatapos mong gamitin. Nakakatuwa din tignan dahil may safe na lugar na kung saan pwede maglaro ang mga bata at gumala ang pamilya. Maayos din ang parking lot kaya hindi ka matatakot iwanan ng motor mo. Tapos na nga pala akong umikot niyan sa convention. Bumalik na nga pala ako sa parking para kunin yung motor at pupunta na tayo sa ating huling destinasyon. Dito nga pala ako lumakad-lakad kanina, nakadalawang ikot ako. Medyo hindi ka matatakot kasi maliwanag naman at marami kang makakasabay na nagja-jogging at nagwo-walking. Nandito na nga pala tayo sa Cabanas. Dito tayo huling tatambay ngayong gabi. College pa lang ako ay meron ng ganito.
Dito ako natutong magmamam at pumarty. Pero that was before. Dahil ngayon, karamihan daw dito ay opisina na at mga kainan. Isa din to sa pinakasikat na tambayan ngayon dito. Matutuwa kang tumambay dito dahil pagtungtong ng ganitong oras ay madami nang may dalang camping tables at camping chair. Nakahanap na nga pala ako ng parking kaya pumasok na ako at umorder ng paborito kong carbonara with more, more, more cheese at coffee jelly. Bale, habang iniintay ko yung order ko ay lumabas muna ako at sinet up yung upuan at table. Grabe naman ang gorgeous ni Bobby D. Hindi rin ako natatakot mag-ride pag ganitong oras kasi tignan nyo naman yung suot ko. Para akong malusog na reflector. At alam kong iingatan ako ng gulong ko dahil quick tires ata yan. Kimi! Bale, inintay ko na lang manginig tong Omnitrix ni Ben 10 para pick upin yung order ko. Bale, nakuha ko na yung order ko sa loob at ito na yung ating carbonara with more, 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 more cheese at coffee jelly. Dito nga pala yan sa Boss Coffee. Baka naman. Kimi! So hinalo-halo ko na siya at hindi ko na ipapakita sa inyo kung paano ko yan naubos. Halos 2 oras din ako tumambay dyan sa labas bago ko napagdesisyon ng uuwi na ako. Meron kasi tayo pupuntahan bukas. At syempre, isasama ko kayo. Bye-bye!